Tuwing ka Paskuhan, ay talagang magpahuli yung one, Las Piñas City sa pamumuno ni Missus Neil Aguilar. Ayan, kung mapapansin nyo sa may stage, stage ng covered court, napakaraming napakaraming kwan, pangregalo. Tulad mong mga nakaraang taon, ganoon din ang sit up, may mga upuan para sa mga para sa mga tao. Ay ngayon maaga pa. Kaya may pa ilan lang nakaupo sa unahan. Ayan, lahat ay taga kaya taga Las Piñas. Yan yung mga pan mga paregalo. Ayan. Uh, siyempre kasama na rin yan mga driver ng B C B R C M Toda. Kasama na rin ako dyan.
Kuya, ito ba yung bigay ng pamasko handog?
Apo.
Saan po ako kuya?
Ayan.
Ah, dyan ba?
Upo ka dyan. Napaka-safe dito kasi may covered court tayo. Team Aguilar, District one. Ayan. Dami, di ba? Ayan o. Puro panregalo yan. Ang nakaraang taon, medyo maliit yung lagayan. Pero ngayon, parang malaki na siya. Parang malaki na lagayan na nakikita natin ngayon. Natin mga kandidato sa District one.
Na ang lahat ng yan ay matatanggap ng mga taga Las Piñas. Siyempre, isa-isa, bawat isa mayroong hinawakan stub para dyan. Hindi pwedeng wala. Napakaraming upuan, no?
At kung gusto niyo ang video ito, huwag niyo kalimutan like, subscribe, at siyempre na, at siyempre, share na rin. At uh, sa mga hindi pa nakapag-follow dyan sa YouTube channel ko, please follow para suporta na rin sa aking mga video. Maraming salamat. Hanggang dito na lang tayo. Ito ang sa Vlog Report. At uh, nagpasalamat sa Panginoon na sa ngayong umaga, maligaya naman ang ating mga taga Las Piñeros at Las Piñeras na makatanggap ng pamasko galing sa ating mga mahal na mayora. Magandang umaga sa lahat. Good morning and God bless you all, mga kaibigan.